Nagkaroon ng malaking reaksyon mula sa mga netizens ang Kapuso actress na si Shuvee Etrata matapos muling lumabas ang isang lumang post niya noong Setyembre taong 2020, kung saan nabanggit niyang gusto niyang maging single na lang. Dahil doon, may ilan na tila hindi naniniwala sa kanyang mga nakaraang pahayag na siya raw ay hindi pa nagkaroon ng boyfriend. Ang post na ito ay ginagamit ngayon ng mga netizens bilang batayan upang tawaging sinungaling si Shuvee, dahil sa mga nakaraang panayam niya kung saan mariin niyang sinabi na hanggang ngayon ay hindi pa siya nakarelasyon bilang nobya ng sinuman. Sa usapin ng lumang tweet post, sinabi ng isang netizen, "Akala ko ba NBSB no boyfriend since birth ka?" matapos mabasa ang post ni Shuvee na nagsasabing namimiss niya ang pagiging single. Kahit maraming nagtutuligsa, may mga nagbigay din ng depensa para sa kanya, na nagsasabing ang mga lumang post ay maaari ring mali ang pagkakaintindi kapag hindi binigyang konteksto. Samantala, nilinaw ni Shuvee sa mga panayam na hindi pa rin niya tinatanggap bilang opisyal na relasyon ang ugnayan nila ni Anthony. Sa GMA News Online, sinabi niya na sa kabila ng panliligaw ni Anthony at ng mga effort nito, kailangan niya munang makilala ng mabuti ang naturang tao bago magdesisyon. Bukod pa rito, ipinapakita sa mga panayam na malaking bahagi rin ng desisyon ni Shuvee ay ang kanyang takot at mga karanasan hinggil sa relasyon, lalo na sa mga namamasyal na hindi malinaw ang intensyon.